Na ano ka?
Sakit ang paa ko.
Bakit?
Training ako eh.
Saan?
Badminton po.
Saan kayo nag-training?
Doon po. Wala. Pero mo ko na. Wag na, wag na. Uy, masakit kagat mo, bish.
Hello mga mamis, pinagsabilian ko na nga lang talaga si Kyle. Ano ba naman kasi, konting discuss lang tapos magte-training na nga talaga sila. 10 minutes na ngang late dito si Kyle at hindi na nga siya nagpahatid sa room nila. Minsan kasi kapag late na late na talaga yung si Kyle, eh nagpapahatid nga siya sa mismong room nila. Pagkahatid nga namin kay Kyle, bumili nga lang kami sa talipapa ng ulam tapos dumiretso nga kami dito sa pagupitan. Nung weekends kasi nagpagupit na nga si Kyle pero itong daddy niya ay ngayon pa nga lang at hindi na nga siya sumabay kay Kyle para nga daw hindi na magtagal. Katapos ko namang maglaba, eh kinuha na nga din namin ng daddy ni Kyle yung pinaprint ko nga para kay Kyle. Bali, pinaiwan ko nga lang dito yung notebook ni Kyle na sign. Buti na nga lang talaga at merong extrang paste dito si Kyle sa bahay. Bago pa nga lang to at hindi pa talaga niya nagagamit. Dito naman sa unang page, eh assignment niya nga yung ilalagay dito. Pero hindi na nga ako nagpa-print. Paano ba naman kasi sinabihan nga ako ni Kyle na nagpresenta nga daw yung kaklase niyang babae na siya na nga lang daw ang magpiprint ng assignment ni Kyle. Kaya naman ito na nga lang yung mga pinrint ko. Tapos nalimutan ko nga paiwan kay Kyle yung mat naman niya. Nung kinabukasan naman, may queuing nga sila Kyle kaya naman sa kanya ko na nga pinaayos yung mga gamit niya. Sakto nga kakakuha nga lang ni Kyle ng raketa niyang pinastringan niya. Abay, abot patunog nga dito ng string niya. Tapos kung kailan ako nag-e-edit, itututok nga talaga niya sa tenga ko. Diyos ko po. Sino ba namang matutuwa dito? Eh talaga namang maiinis ka talaga. Nanahimik ka tapos bigla ka talagang bubwisit. Nung kinabukasan naman, pumunta na nga ako dito sa school nila Kyle. Tumawag nga sa akin si Kyle na dalhin ko nga daw yung pang-training niya. Aga nga talaga akong pumunta dito sa school nila Kyle. Kasi nga maaga talaga silang lalabas dahil puro practice na nga lang talaga yung ginagawa nila ngayon dahil bukas nga ay intrams na nga talaga nila. Simula nga nung nag-aral si Kyle dito, eh ngayon pa nga lang talaga niya mararanasan na mag-i-intrams dito. Ano ba naman kasi puro municipality nga lang talaga. Tama ba yun, Char? Punta na nga sana ako sa room nila Kyle pero nakasalubong ko nga yung dalawa niyang kaklasing lalaki. Nasa gym nga daw si Kyle pero nung pumunta ako ay wala naman. Kaya naman tinatawagan ko nga talaga si Kyle pero hindi naman siya sumasagot. Habang papunta naman ako sa room nila, eh nakasalubong ko nga tong si Kyle at yung kasama niya. Bali nag-training nga daw sila ng badminton sa may faculty. Ika-ika pa nga maglakad dito si Kyle, paano ba naman kasi eh natapilok nga daw siya at sumakit talaga yung paa niya. Hiwalay na nga muna sila nung kasama niya. Grade 6 na nga pala si Jake tapos si Kyle ay grade 5. Kinuha na nga din kaagad ni Kyle yung bag niya sa akin para daw maiayos na nga niya. Para nga daw safe at makakain na siya kaagad. Ang dami ngang pinabaon na ulam ng daddy ni Kyle dito sa kanya. Baka daw kasi mamaya eh gutom na gutom talaga tong si Kyle, juice ko. Gulat nga si Kyle dito Paano ba naman kasi ang aga ko nga daw talagang pumunta dito. Sakto nga talaga at hindi ako nagmamadali. Alam ko kasi na may klase pa sila Kyle pero nag-training nga lang pala sila. Pagkatapos naman niyang kumain, nag-toothbrush at hilamos na nga itong si Kyle. Tapos nagpalit na nga din pala siya ng jersey niya at itong short. Para nga mamaya ay hindi na nga talaga siya mahihirapan dahil madami na naman talagang dala yan. Ako na nga yung nagdala ng iba at pinagbihis ko na nga talaga siya. Dahil after naman ito ay may training na naman siya at after ng badminton ay magpa-practice pa nga daw sila ng sayaw. Bali bukas nga talaga to gaganapin. Masakit nga daw yung braso niya kahapon pa, kaya naman ito buti na nga lang nadala ko. Nalagyan niya nga sa akin yung braso niya dito. Tawang-tawa nga si Kyle pati yung mga kaklase niya. Paano ba naman kasi wala nga kaming pangkat dito. Naisip ko nga na kagatin na lang pero mahirap pala talaga, Diyos ko po. Buti na nga lang may dala yung classmate niyang babae kaya naman pinahiram kami dito ni Kyle. Kaya mas napabilis talaga kami, Diyos ko po. Hindi na nga rin ako nagtagal dito para naman makapaglaro pa nga talaga si Kyle. Hatid na nga muna din niya ako sa labas at kinis dito. Tutuwa naman ako kay Kyle dahil hindi nga siya nahihiya sa mga classmates niya na kinikiss niya ako.
Ba't naman ako mahihiya, mami? Eh, magulang naman kita.
Bigla-bigla na nga lang talaga nagko-comment dito si Kyle habang nag-e-edit ako, Diyos ko po. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!